Yan. Papatanim kami. Kalabasa. Yan, niluluto ng ulam ng mga nagtatrabaho. Yan, no, katulad niya, no. Meron na kaming papaya. Tinola for today's video, guys. Oh.
Tinola. Oh.
Nako. Yan, dalawa para dalawang kilo yung manok eh. Yun. Mais.
Teka, ilagay ko to.
Mama. Maano ko? Dito kaya sa gulong. Dito kaya sa gulong niya.
Alin?
Kasi ano na yun, Dalawang gabi.
Itutok mo para makita yung Nakakan mo? Ito ni.
Eh, next, yung ano naman, kalabasa. Ano nung kami nasira? Ka doon, bigyan ka ng limang kalabasa.
Oh, tsaka okra, mayroon dito.
Tinanim ko yung kalabasa, iisa na buhay yun. Ang haba, wala pang bunga. Dito, doon na siguro, dito sampung metro na yung hinapangan niya. Hindi ko naman nata kinapon. Kinapon ko. Kaya nga tumami humaba ng gano'n. Kaya dumami siya pa kaya.
Ha?
Dalawang ano yun, napagtanong ko, wala eh. Hindi, di na sila nagmerienda.
Hindi na daw, iuulam na daw nila yan.
Ay, la.
Sabay na po namin. Yung yellow lagay natin sa kitchen.
one twenty-two doon.
Magpay kami tamang ko.
O, nakarating.
Ay, yellow. Kaya na po.
Ate, halika na, makikain ka na.
Kaya, ate.
Ate.
Tara na po. Kaya na po tayo.
Mga non-dash characters.
Ka na.
Oo.